Grabe mga ka-sports, habang abala ang Gilas Pilipinas sa paghahanda para sa SEA Games, may isang malaking balita mula sa Thailand na dapat nating bantayan. Alam nyo ba may limang malalakas na players silang na-approve daw bilang local players kahit may lahing banyaga? Nako, anong ibig sabihin? Mas lalakas ang Thailand at mas mahirap silang kalabanin sa darating na SEA Games? Kaya sa video na ito, kilalanin natin ang limang players na pwedeng bumuo ng super team ng Thailand. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unang-una sa listahan si Tyler Lamb, isang Thai-American guard na may matinding international experience. Naglaro na siya sa U S N C A A para sa U C L A at Long Beach at naging isa sa mga pinaka-consistent scorers ng Thailand sa mga FIBA tournaments. May taas siya na six foot five at kilala bilang isang two-way player, kayang umatake at dumopensa. Mga ka-sports, napakatagal na rin niyang may Thai citizenship kaya counted siya bilang local sa kanilang national team.